Okay mga tol, good day mga tol. Uh, maglagay tayong singsing. Uh, baka ma lumaki mga inakay, hindi natin maisuksok. Tayo ng ring. Mga idol. Okay. Pigeon tag. Kaya shout out S I P L. Ayan, C L. Okay, time C L, shout out C L. Another C L. Ito medyo maliit pa pero lagyan na natin. Check na rin natin to araw. Kung hindi malalaglag yung ring niya or malalaglag, makabit ulit natin. Siya pinakamaliit. Small one. Ito na mga idol, mga singsingan natin. So dalawa sa young birds dito, mapupunta sa mga tropa natin. So, abangan nyo na lang yung mga update dun sa ilalatag natin mga idol. Ayan, ito na yung mga flyers natin. So, thank you mga kalapatids. Happy flying!